Kin Kinangat-ngat niya yung
Videohan mo saglit. Ano kaya ba? Tapos bigla ako natapik.
Hindi, hindi man. Oh, to video pala to eh. Natiting. <laughs> Asan yung video na nito? Teka lang. Bakit video? Paano to?
Hi! Nako, tuwa ko naman sa aking amo. Binilhan pa niya ako ng, ng damit na susuotin bukas at wedding ng aking alaga ay bukas ang kanyang kasal. Heto nga pala yung damit na binili ni, ni madam ko. Ako'y tuwang-tuwa. Sabi ko, ako'y magpapantalon na lang at saka blouse. Ay, hindi siya talaga pumayag. At binilhan din niya ako ng sapatos. Ayan. <laughs> Ako'y utas ng katatawad. Sabi ko, madam, ang taas naman ng takong. Sabi, konti lang ang heels niyan sa eh, kumpara, kumpara daw doon sa mga heels na ng kanyang sapatos. Ayan. Ay, bukod doon, binilhan pa ng, binilhan pa din ako ng hikaw. Isang, isang terno yan, oh. Ito yung kwintas. Ayan. Kahit naman hindi niya ako bilihan, meron naman akong susuotin na alahas kasi may mga gold ako. Kaya lang, hindi ko na isusuot yung gold ko kasi dapat lahat ay ganyan, naka, naka silver. Kasi daw yung damit ko ay kulay blue. Ari nga pala sa buhok. Sus ko po, binigay ng aking alagang dalaga. Panlagay ko daw sa aking buhok. Ay, ako'y na may natutuwa sa aking amo. Ayan siya. Ayan. Yan. Mahaba siya. Sabi ko, parang ako mag-aanak sa kasal. Ah. Pero salamat pa rin kay madam. Nakakatuwa naman ang aking mga amo. Kahit yung mga kapatid niya. Fila, ano susuotin mo? Tanong nila sa akin. Kung ako di may damit na susuotin. Sabi naman ng amo ko, ay syempre naman, binilhan ko. Kaya kami pag nag-uusap-usap. Wala lang relo, hindi na, hindi ko nasusuotin ng relo kasi gold yun eh. Di singsing na lang at saka yung hikaw at kwintas. Para isang terno nga naman. <laughs> Ay, nakakatuwa din naman. Salamat, madam.
Bye. Naku po, ay mababaguhan ako at ako hindi sanay mag-heels. Nag-heels naman ako, madalang lang. Kaya lang bukas naman syempre. Eh, sabi naman nila wala naman akong gagawin kundi mag-assist lang sa kanilang mag-ina kung anong kailangan nila. Kasi may mga ano naman doon, may mga cater naman.